Hello mga B! Alam niyo ba kung paano ako nag-host ng isang event? Aba, parang nagre-ready lang ako para sa World Championship ng hosting. Una sa lahat, dapat prepared ang script a few days before the event. Hindi ko kasi style yung improv na lang ng improv. Baka ang ending, buong talambuhay ko na ang makwento ko sa event. The least I wanna do as a host is to make the event about me. Kaya yes to script, no to directionless monologues. Sa paggawa ng script, sinisigurado kong may balance ng showmanship, formality, at syempre, comedy ng kaunti or else, death by boredom ang mangyayari sa audience mo. Sa maniwala kayo at sa hindi, even stand-up comedians plan their punchlines. Sa hosting naman, dapat planado at plakado lahat para sumusuntok ang bawat banat. Kailangan mo din to work closely with the backstage crew para matulungan ka nila sa mga kakailanganin mo. Mula sa makeup, coordination, troubleshooting, at pag-cue sa lights and sounds. Malaking tulong din sa akin ang rehearsals. I practice my lines until they roll out of my mouth naturally. Kapag may salitang di ako sure kung paano bigkasin, I do my research, then adjust my script as I go. And lastly, dapat may plan B, plan C, at plan D ka. What I do is ina-outline ko yung parts ng script na baka kailanganin ko ng kaunting improv. Part of hosting responsibly ang pagkakaroon ng contingency plan. Naniniwala kasi akong there is no such thing as a tough crowd, only underprepared hosts. Yun lang.